May lalaki sa Davao del Sur na ang reklamo sa buhay, parati raw siyang hinihiwalayan ng kanyang mga karelasyon. Nakatakdang maging malamig ang Pasko ng taga Davao del Sur at construction worker na si Jimmy. Hindi niya tunay na pangalan. Takot na raw kasi siyang umibig pang muli. Hiniwalayan na raw kasi siya ng una, ikalawa, at pati ang ikatlo niyang kinasama. Kahit pa sa totoo lang daw, ayon sa kanya, siya na may good catch.
Sabi nila, may itsura din, marami ring nagkagusto.
Hindi rin daw siya mabisyo.
Cellphone, Dota, sigarilyo, yan lang ang bisyo ko.
At lalong hindi raw siya manloloko.
Hindi ako babaero, wala akong kaibigan babae.
Pero bakit nga ba si Jimmy, pagdating sa pag-ibig, laging sawi?
Hindi na siya masaya kasi daw masakit na.
Ang problema raw kasi ni Jimmy, talaga namang napakalaki. Nitong nakaraang taon lang, si Jimmy na in love ulit sa kanyang ka-chatmate na itago natin sa pangalang Gretchen.
Makatagpo ako ng tunay na babae na talagang tanggap ako.
Nag-click naman daw sila. Pero si Gretchen, meron ding reklamo.
Sabi niya sa akin, kakaiba daw yung sa akin, nasasaktan daw siya. Sabi ko sa kanya, kala ko mahal mo ko kahit ano pa ako.
Tama na, ang sakit eh.
Sa huli, nauwi rin sila sa hiwalayan.
Alam ko nang mangyayari sa relasyon.
Nakakasakit ka eh. Tama na, ang sakit eh.
Pero ano nga ba itong inirereklamo ng tatlong nakarelasyon na ni Jimmy?
Dahilan ng paghiwalay namin ay ang... Yun naman yung ari ko. Malaki naman talaga.
Pero ang sukat daw ng kanyang pagkalalaki, hindi natural.
Naturukan lang po ako ng petroleum jelly. Ayos naman ako sa ari ko. Satisfied naman yung misis ko. Sakto naman yung laki. Hindi ko naman pinangarap na lumaki pa. Ayos na ako dun.
Pero nung nagtrabaho siya sa Bataan noong 2013, nakilala niya si alias Tagalog at meron daw ito sa kanyang inalok.
Sabi niya sa akin, maglagay daw ng petroleum jelly para daw lumaki. Eh sabi ko, okay na ako doon, kaya hindi ako pumayag.
Pero dahil nakainom sila nung gabing yon, si alias Tagalog, isinakatuparan daw ang plano nito. Apat daw sila noon na tinurukan.
Hindi ko talaga alam yung balak nila. Gusto pa lang magpaturok ng tatlong Tagalog na yon.
Dahil sa kalasingan, si Jimmy nawalan daw ng malay.
Aray! Aray! Pagising ko, namamaga na talaga eh. Wala na akong nagawa. Lasing na lasing na rin kasi ako eh. Namamaga na rin yung ari ko. Mahirap kasi minsan masakit, mahapdi. Ngayon, para akong bagong tuli. 3 inches na lang yung laki niya. Tapos yung lapad niya, parang hindi maipasok sa kanang sigarilyo. Nung bagong turok siya, masakit pag ginagalaw ko.
Pag nagsusuot ako ng brief, mahapdi. Di ko naman to kagustuhan, biktima lang din ako.
At ang hindi niya inasahan na ang kanyang pagpapalaki ng ari ang siya rin palang makasisira ng kanyang mga relasyon.
Sinabi ko sa kanya na naturukan ako. Nagalit siya, wala daw akong utak, bobo daw ako talaga.
Nakakasakit ka eh.
Susugatan daw kasi yung ari niya, malaki na daw kasi. Hindi normal, masakit daw, hindi niya daw talaga na gusto. Una pa lang naming pagtatalik, sabi niya sa akin, ba't ganyan yung sa'yo, nasasaktan ako.
Tama na, ang sakit eh.
Nais man daw ngayon ni Jimmy na ipatanggal ito, wala siyang magawa, kapos siya sa pera para magpatingin sa doktor.
Nung una, wala rin akong pera pang paggamot dito, nagpapadala ko ng pera sa mga anak ko.
Pero desidido raw talaga si Jimmy na ipaayos ito, lalo't meron na naman daw ngayong nagpapatibok ng kanyang puso.
Nagkakakilala kami sa chat, 2 buwan pa lang. Gusto niya nga na doon ako magpasko sa kanila. Kaso baka malaman niya na ganito ang sitwasyon ng ari ko, baka magalit din sa akin at baka hiwalayan din ako. Minahal ko na siya kaya dumulog na ako sa KMJS para matulungan ako. Kung sino man yung pwedeng tumulong, tulungan na lang po ako.
Si Jimmy, hiniwalayan ng tatlo niyang nakarelasyon. Nadiskubre raw ng mga ito na naturukan siya ng petroleum jelly sa kanyang ari.
Rason talaga ng paghiwalay namin, yun talaga yung ari ko, hindi talaga tama.
Ang isa pa niyang nakarelasyon na si Faye, narito sa Quezon Province.
Mapagmahal siyang lalaki. Maganda siyang lalaki.
Pero paglilinaw ni Faye, hindi raw totoo na ang dahilan kung bakit sila naghiwalay ay ang sukat ng ari ni Jimmy.
So, hindi naman po talaga totally na yun. Naghiwalay kami na iyon po yung rason dahil sa ari niya. Naghiwalay kami ay yung dalawa kaming umalis na nagtalikuran kami na wala nang pakialamanan.
Para magkaliwanagan, si Faye pumayag na kausapin ito sa pamagitan ng video call.
Kumusta ka na?
Iniwan mo talaga ako sa ere.
Sinong inang iwan sa ire?
Totoo bang iniwan mo ako dahil ibang itsura ng ari ko?
Minamahal ka naman. Kaya lang, siguro sa ugali mo. Kaya nung point mo na yon, linayasan ko na lang siya. Hindi na po kami nag-usap. Kasi may gusto siyang babae.
Di naman totoo yan, ikaw lang naman talaga.
Linawin ko lang sa'yo ah, hindi dahil sa ari mo. Siguro, naghiwalay tayo dahil sa ugali mo. Patawarin mo ako kung ano yung nagawa kong kasalanan sa'yo.
Sana mapatawad niya ako kung mayroon siyang hindi nagustuhan sa akin. Kamusta ka na pala? May asawa ka na ba?
Wala nga eh.
Pwede ba nating ibalik ang kahapon natin?
Anong muling ibalik? <laughs>
Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig.
Ay, may girlfriend ka na ba dyan?
Bago lang, mga 2 months girlfriend sa chat. Masaya na ako kasi nakausap ko siya. Nasabi ko sa kanya lahat. Sana parehas na kaming makamove on.
According to worldwide research, yung normal penile length ng mga Pinoy ay around 4.3 inches.
Mga kalalakihan na nag-iisip na magpalagay ng ganitong bagay, huwag niyo na ituloy.